Okay na ba?
Eh, ikaw lang nakikita, hindi yung i-open mo.
Magpi-play na. Kasama to sa kanggunggong.
Kasama ka, Kuya Peds.
Okay na yan.
Half body mo lang ang kita.
Ayan. Hello mga papi, ayan. For today's video, ito yung binili ko na blower na pansasakyan kasi kapag nakaseramic kasi si, ja, si Staria. Ngayon, kapag pagka binasa siya at pinunasan ng kanibo, kailangan mablow yung mga tubig na nagano sa may singit-singit kasi mamumuti yun. Kaya ito yung binili ko from Shopee. Na nakaraan pa to, eh ngayon ko lang maiano kasi gagamitin. Tara rito. Ayan, ito siya, oh, blower. Na rechargeable yan mga papi. Eh mura lang naman. Ayan. Oh. Rechargeable yan. Ewan ko lang kung may charge. Uh, ito yung, ito siguro yung battery niya. Uh, ito yung battery niya mga papi. Ayan, twenty-four volts. Tapos, ito di ko alam kung ano to. Ito yung isang uso. Tapos meron siyang uh, charger. Ayan, twenty-four volts. Kasi ito siya. Siguro ito yung isang uso. Kakabit natin gano'n. Ngayon may butas siya. Pagka kinabit mo siyang gano'n, pipihitin mo lang para. Ayan. Ayan, gano'n. Tapos yung trigger. Pwede natin. Yun, alright. So ngayon, tetestingin natin doon. Tara mga papi. Doon tayo sa may sasakyan. Pwede din tong, ano, pwede rin pang higo. Ito, ano nito, ayan. Tulad nito mga papi, yan. Mga ganyan, no? Ayan, di ba nakikita niya yan? Ayan, yung mga ganyan, nakita niyo, nag-ano siya. So, hindi maano ng kanibo yan. Ayan, kailangan ginaganyan yan. Ayan, tulad niyan, nakita niyo. Kailangan pinupunasan agad. Ayan, ayan, okay, nagkaguhit na siya. So, babalik natin para matanggal. Kailangan kasi pagka, pagka inano siya mga papi, eh, napupunasan agad.
So ayun, okay naman to mga papi. Ayan. Ah, mura lang naman, saka rechargeable siya, hindi mo na kailangan ng cord. So sa mga gustong bumili, ilalagay yung ilalagay ko yung link sa description box saka sa comment section para diretso na kayo sa pag-click. At ito. Ang tatak niya, ano, ano, rim ba yun? Rim. Hindi ko maano, ayan. Pero okay ito. Ayan, mga papi. So ayun, don't forget to subscribe to my channel, don't forget the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating videos and vlogs.